Ano? Ngayon ka magdadaldal. Talagang kahapon inaasar mo ako eh. Ano, di ka makapag di ka makapagsalita ngayon. Kala mo naman talaga tong si Noemi, di ko lalabanan eh. Baka pagsasampalin pa kita sa harapan ng tiyuhin mo eh. O ano? Kahit magsama pa kayo ng marites mong kapitbahay, kala mo naman talaga. Talagang kahapon pinagbibigyan lang kita, ano? Hmm? Ano na kita eh, nang ano ka eh. Talaga namang napakayabang nito. Kala mo naman talaga di ko lalabanan. Ang tingin mo sa akin, mahina? Anong tingin mo sa akin? Di ako, di ako masusunod dito. Ako matapang dito, uy. Ako naglalaba dito. O ano? Talagang pinapahiya pa ako sa barkada dito, eh, no? Akala naman lang talaga. Napakatapang. Ngayon ka magsalita, sige, labanan mo ko. Akala mo naman mayroong maibubuga. Kapag ako magalit, baka, baka, ano, nang ano ka. O sige, di ba? Ano kay? Kala mo naman, porke, ano, porke pinagbibigyan lang kahapon, naglaba ako kahapon, kasi akala mo naman talaga, ano, hindi ko siya lalabanan. Akala mo naman talaga, kahapon lang yun. Akala mo lang yun. <laughs> Sige, subukan mo ngayon. O, ngayon ka magsalita. Akala mo naman talaga, pinapahiya mo pa talaga ako, ha? O ano, ano, magsalita ka. Sige, subukan mo. Akala mo naman talaga, napaka ano eh. Sobra-sobra na kahapon eh. Akala mo naman talaga, hindi ako lalaban sa kanya. Hindi namin yun kalahin, mga ganun. Matapang kayo, matapang kami. Akala mo naman talaga. Hindi kami nambubugbog ng asawa. Baka bugbugin pa kita. Akala mo naman talaga, magsama pa kayo ng marites mong kapitbahay. O ano, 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 lalaban ka? Ah, talaga tong si Noemi, kala mo naman talaga, sa vlog lang ako, ano, matapang, hindi, uy. Kahit ano pang gagawin mo, kala mo naman talaga. Ano, ngayon ka magsalita, sige, pakita mo yung galing mo. Alam mo, napakagaling nito eh. Ang galing-galing kung na talagang may tao eh, talagang tagtapang-tapangan, talagang binubugbog ako eh. O ano, ngayon ka magsalita, labanan mo ako, ano. O ano, ano. Alam mo ha, hmm. Dati lang yun, kala mo naman talaga. Dati lang yun, nang nanliligaw ako sa'yo, kaya na ako nagpapano, nagpapa-under sa'yo. Pero ngayon, subukan mo ako. Ano? Di ka makapagsalita? Ano? Di ka umiimik? O, di ba wala kang galaw? O. Di ka umano? Sige, alit sa'yo, sige. O ngayon, sige, magsalita ka. Sige, subukan mo. Magsalita ka. Ano, labanan mo ko. Ano, di ka makapagsalita? O, di ka lumalaban. Walang sipa, walang tadyak, walang kurot. Ano? Alam mo naman talaga eh, no? Oo. O ano, ngayon, sige. Lumabang ka! Ano? Alam mo naman talaga eh. Napakayabang nito. Alam mo naman talaga, oh. O di ba ayaw lumaban? Oh, wala. Oh.
Boom! Ano? Labang ka? Oh. Ngayon ka magsalita, hindi ka makapagsalita, no? Talaga naman, kala mo naman talaga. Hmm? Talaga naman. Hmm? Kala mo naman, kala mo naman talaga, ah. <laughs> Di siya makapagsalita ngayon. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!